So guys, um, pagpapunta tayo ng uh, Tanay sa highway, uh, sa left side, makikita na natin agad ang uh, terminal ng tricycle. At eto, makikita din natin ang um, karatula nila na uh, papuntang Daong River. So guys, andito tayo ngayon sa uh, parking ng papunta ng Daong River. Ayan. Pag nandito kayo guys, uh, hanapin niyo lang si Sir Rico na siyang uh, in charge dito at siya ang apo ng um, may-ari ng uh, kabuhan ng farm. Opa! <laughs> Guys, tignan mo yung kasama ko, ayaw na umuwi. Dito na lang daw siya, iwan na raw namin. <laughs> Ayan. Dahan-dahan lang at medyo pata uh, madulas dahil kauulan lang guys. At mas lalong masaya kung grupo kayo. At lalo na mga gusto mag team building. Ito guys, uh, panalo dito. Maraming activities na pwedeng gawin. Bago tayo pumasok, uh, need natin na mag-register muna dito sa kanilang guard. Registered, dito rin tayo magbabayad. Ayan. So paano guys, tara, punta na natin. Welcome to Daong River guys. Tara, let's! Na makita na natin guys kung ano meron doon. So guys, andito tayo ngayon. Pagpasok natin sa Daong River. Ayan. Meron din tindahan dito guys. So meron tayong mabibili na pampika-pika natin.
Yun po yung may-ari ng resort.
Ah.
Hi po, good afternoon po.
At ito po ang may-ari ng resort. At saka yung kawayan. Ayan.
Kawayan family.
Ayan. Madam, ano po name nyo?
Nina Kadubla.
Ayan, si Ma'am Madam Ina Kadubla. Ayan. <laughs> Uh, <laughs> baka may gusto kayong batiin, Madam.
Mas masarap mabuhay po
Oh, tama. Tama po.
Baka gusto niyo po mag-ampon ng isa para po.
<laughs> Ayan. Madam, baka gusto niyo batiin yung mga anak niyo po. <laughs>
Hi!
Ayan, si Madam, ikutin po namin yung inyong ari-arian. <laughs> Si Madam, maraming salamat po.
Magpapaampon na lang ako dito na lang ako.
<laughs> Yan guys, napakasimple, nakakatuwa.
At syempre, hindi mawawala ang aking best friend guys. Yan. Say hi!
So, shout out Kanto Terrorist.
<laughs> Yeah! <laughs> Ang laki ng fence nila. Ah, alog-alog guys. <laughs> Yung mga manok. Tapos laki ng fence.
Ano na kasi, konti na lang kasi tuwing may nag-outing dyan.
Ah, ah guys, okay pala dito. Pwede kayong mag-purchase dito ng kakatayin guys kapag ka nandito kayo at interested kayo na gusto niyo mag-bonfire, samahan niyo na ng pang-ihaw. Ayan guys. Dahil sementado naman yung bababaan natin. Unlike yung sa iba kong na-vlog, medyo um, maputik guys, malupa. So pagka umulan, eh talagang madulas. Ah, mahirap ang pababa at ang paakyat. Unlike dito guys, talagang ginastusan nila yung daan. Okay guys, sa baba may uh, video <laughs> ako din. Yan, maganda rito guys, umaga kayo pumunta para mas masulit nyo. Ang ganda ng setup nila guys. Yan, yan ang kanilang wishing well. Guys, kitang-kita naman natin kahit na umulan na kanina, um, ang linaw pa rin ng tubig. Yan, ang daming isda guys. <laughs> Ah, guys, ah, pag nandito kayo guys, ah, ingat lang ng konti dahil ang banda ron, ah, eight feet, then seven, then six. Ayan guys, may mga ah, nakalagay naman guys yung kung gaano kalalim. Pero gaya sinabi ko, panalo guys. So ayan guys, pwede pa tayo mag-bonfire dito. Meron din silang overnight dito guys. Kuya, magkano ang ano, cottage kapag ka nag-rent?
May two hundred sila dito.
Aha.
May yung kubo nila may kwarto pag dito is may five hundred, pag overnight is one thousand.
Aha. Aha.
Doon naman sa kabila, pag punta natin doon mamaya, three
Tapos yung cottage ay three hundred.
Ayun.
hundred, tapos one thousand din yung cottage sa overnight.
Ayun, ah. So guys, ayan. <laughs> Ano naman, uh, dadaan na naman tayo sa kanilang uh, maliit na kawayan na tulay. Ayan. Ingat, dahan-dahan at madulas.
And guys, talaga malinaw ang tubig. In fairness, compare sa ibang um, river na kapag umulan, eh malabo ang tubig. Dito guys, talagang masabi ko malinaw pa rin talaga. Ito na yung mga three hundred na cottages nila guys. Ito. Ang may pagmamalaki din natin itong river na to guys. Dahil sa uh, linaw ng tubig. At guys, meron din ditong uh, C R kapag sakaling may uh, kailangan nyo mag-pee or tawag ng kalikasan. Ayan guys. Yung ibang kasama natin guys, ah, lumusong na. Ayan. Pero syempre dun tayo. Dahil hindi naman natin, hindi kumpleto yung punta natin dito kung hindi natin na may experience yung paglusong. Ayan guys. At doon naman guys sa um, bandang kaliwa ng mga nagsiswimming, uh, ten feet naman guys. So etong una, four to five feet, six feet, ten feet, nine feet, eight, tapos six feet uli guys. Medyo malalim lang talaga. May mga nakapag-dive pa. Ibig sabihin, totoo talaga yung sinasabing lalim. Kita niyo naman kung gaano ka-enjoy rito. Ayan. Guys, imagine nyo na lang, six feet pero kitang-kita pa rin namin yung baba. Ganun kalinaw yung tubig dito guys.
Parang iba yung senyas mo ng kamay ah. Parang <laughs> Hindi. Sa baba yung Kasili. Sitio Kasili yun, di ba? Pwede yan dumaan sa may Camp Sinai. Yung dire, di ba, kakaliwa tayo paakyat, yung pakanan.
Gusto ko sana kaso hindi pa pwedeng magbasa talaga, eh.
Pwede siya kahit nasa bahay, ano, papaluto na lang ako.
Ma mae-enjoy ko 'yan kaso talagang injury, eh.
Hmm.
Ang ganda pa naman, ang linaw, ang sarap kumuha ng underwater.
Hmm.
Oo, sabagay pa pagpunta sa inyo pwede natin ilipat na yung ano ni Asume. Eh, kaso puno din yung ano niya, eh, yung memory niya, eh.
Yung? Ayan guys, um, papakita nila yung madalas nilang ginagawa. Oh. <laughs> Ayan guys. Nakakatuwa. Nakakatuwa panoorin. <laughs> So ayan guys. So paano guys, hanggang dito na lang. Um, kung bago ka pa lang sa channel ko, please subscribe, like, and share. And don't forget to hit the bell para lagi kang updated sa mga videos ko. Paano guys, kita-kita na lang ulit.